Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon mag-update tayo dito sa may Malainen Park, kung saan uh, katapat ito doon sa three-story building na pabahay din ng gobyerno.
<laughs>
So ayan, mag-update tayo kung ano na ba yung ginawa ng mga beneficiary o mga na-relocate dito sa pabahay na ito ng gobyerno dito sa may Malainen Park, uh, Malainen Bago, Naic, Cavite. So ayan, makikita na nga natin na pinagawa na. Pinagawa na nila yung harap ng kanilang bahay, usually pati na rin yung likod. Kaya makikita mo na talagang uh, nagsusumikap naman sila sa buhay nila. Ayan, makikita nyo. Although yung iba ay chill-chill lang muna. Siguro yung mga meron ng uh, pampaayos, eh, gawin na at makikita namin naman din natin yung iba na talagang bongga yung pagkakagawa. So ayan, kita nyo, oh. Yayamanin. So lalo na ito, oh. Wow! Yung pa. So, at meron na ring uh, barbershop. So ayan, makikita nyo kung ano na yung mga development ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno. At masasabi naman natin, para sa akin, napaka-positive dahil talagang uh, pinipilit nilang mamuhay ng maayos sa pabahay ng gobyerno ng mga beneficiary. At yun nga, siyempre at the same time, pinagbubuti din nila yung uh, pagtira nila sa pabahay ng gobyerno. Although yung iba ay hindi pa nakakapagpaayos, pero yung iba naman talaga makikita naman na natin kung ano na talaga yung uh, ginawa na nila sa harap ng pabahay ng gobyerno. At yan na nga, oh, di ba? Usually, pagka napayos mo talaga yung pabahay ng gobyerno, lumalaki talaga siya.
Oh, pinipin.
Especially yung mga nasa corner <laughs> lot. So at yun, siyempre, makikita pa rin natin yung bakanting uh, lupa na yan. At ito,
Sa kabila.
ang ikutin lang natin yung uh, Malainen Park. So yung kulay blue baha, yung kulay blue bahay.
Mga pabahay, mga bagong gawa.
So ayan dito, ah, uh, halos wala pang nagano dito sa portion na to, pero yung mga nadaanan natin halos karamihan eh mga napagawa na nila yung harap ng bahay nila.
Yung isa.
At ayan, oh, kita nyo, di ba? Ano masasabi nyo sa mga ginawa ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno?
Dito yung kila Jay, eh, kapatid niya.
Ay, dito naman tayo sa kabila. Oh, ito, oh. Diba? Nakaka-inspire din na makita na talagang uh, pinagbubuti nila at uh, pinagaganda nila yung mga pabahay ng gobyerno. At hindi mo rin naman masasabing pabahay ito ng gobyerno, no? Makikita mo rin naman na masasabi mong naka-level up na yung pabahay ng gobyerno. At ba, mapagkakamalan mo rin talaga na mayayaman na talaga yung mga taong nakatira dito. At uh, masasabi mo rin na itong pabahay ng gobyerno eh
Grabe. Wow.
mga private uh, developer o subdivision na. At makikita rin naman natin, oh, di ba?
Samantalang dati, wala pa yan.
Makikita naman natin kung paano talaga nila pinaayos yung uh, bahay nila ng mga beneficiary. So ayan, makikita nyo rin na malawak ang kapaligiran at uh, maaliwalas.
Ganda rin ng pwesto na to.
At ayan, pupuntahan pa natin yung isa pang bloke
Ay, simbahan pala oh. Yun pala oh.
Simbahan.
nung uh,
Nadaanan dito.
subdivision na to, yung Malainin Park.
Ganda.
So especially, uh, mas identify itong uh,
Grabe ito oh.
Oh.
pabahay na to sa tawag na Blue House.
Grabe.
Pero ang pangalan ng subdivision na to, oh ito, kikita nyo, di ba? Ang laki ng development nun.
May lako pala dito. Mga sasakyan.
Ay Malainin Park nga pala.
Oo. Ay, maganda pagkakatakbo dito.
Nakita nyo yun, nadaanan natin.
Ito. Ay,
Madadaanan pa uli natin yung mamaya pag-ikot natin kasi babalik din tayo doon eh. At yun na nga, oh, kikita nyo, halos lahat talaga. Although yung iba, eh, chill-chill lang muna.
May mga sasakyan dito. Ayun.
ay, paayaw.
Ang daming tanda.
So ayan, yung mga likod, napaayos na, naggawa sila ng uh, exit din sa likuran kapag ka nasa corner lot ka. So ito, hindi pa dito, pero makikita nyo yung design ng bahay na to, eh, yayamanin kasi napaka ano ng pagkakadisenyo.
Magandang lugar eh.
So ayan, ah, napapaligiran din nung mga kabahayan na to ng palayan. Ayan, oh.
Pops.
So pinupokus ko na yung <laughs> sa palayan. At yun, oh. At ito pa, halos madami. Nakaka-inspire na ganun yung ginagawa ng mga
Kabila, oh. Ganda oh.
Beneficiary. Siyempre, makikita pa rin natin, oh, ito katulad nito, oh. Diba? Yung paikot ng bahay na nila. Talagang uh, pinaayos na.
Hindi na.
Pagkakalam ko sa mga ganyan, corner lot, uh, binabayaran din niya ng beneficiary yung excess na lupa na yon. Kaya nila na papaayos na kukonvert talaga sa ganun.
Yan, oh.
Sa kabila.
So ito, grabe, oh, sarado talaga. O itong kabila naman, yung katapat niya. Ayan, oh.
Talagang binuo.
Wow! Ganda. So halos one year bago tayo umikot. Oh, ilang months bago tayo umikot. Pero kita nyo, napakadami na at napakalaki na nung uh, naging
Hindi nakamagandang pwesto.
Sa kabila.
development.
At dalawa lang sila.
At dito yun, yung uh,
May mga
May hardin na sila.
magandang uh, bahay. At uh, parang dadalawang lot lang sila. So yan, palabas na tayo dito.
Kaya ayoko suotin 'tong pajama na 'to. Tumataas.
Ma-exit na tayo.
May magandang bahay dito eh.
Nasaan?
Mm.
Ito? Yan?
Ay, hindi na natin nadaanan yung ginagawa. At ito, kikita nyo rito. Oh. Ayan, oh.
Akala ko house for rent.
Diba? Sino magsasabing pabahay ng gobyerno ito? Hindi mo talaga mapagkakamalang pabahay ng gobyerno yan. Dahil makikita natin na pagkakagag ano, pagkakagaganda na ng mga bahay. Kanya-kanya talagang diskarte lang.
Mga dito tuloy sa bungad mga bahay.
Kapag ka kumilos tayo, karoon ng extra, eh, mapapaayos din natin paunti-unti yung uh, bahay, yung
No? Ano tuloy sa kasulok-sulukan ng mga magaganda.
Mas tahimik kasi dun sa sulok eh.
bahay na ibinigay sa atin ng gobyerno.
Kaysa dito, dito daanan eh.
So, syempre, nakaka-inspire dun sa mga beneficiary na nakapagpagawa na, napaayos na nila yung pabahay ng gobyerno dahil uh, napakagaganda naman ng, ng lumabas. Okay, so yun, uh, palabas na tayo.
Patay
Maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube
Kaya tayo, liko na tayo.
Ah?
Pagkapaliko.
channel, sa mga nagsasubscribe at saka manuno, sa mga nanonood.
Kaya nga.
Maraming maraming salamat. Yan, yung orasan niyan, ayan yung entrance ng Malainen Park. At uh, yung dito, pagkanan natin, papunta na yan ng highway. Tsaka yung tapat na yon ng main road.